Hi guys. Guys, nag-iho ko guys. Ihaw me. Wa mo bisud an. sa buhay province. Iyaw ihaw rakan Yan. Ba diba guys. Ito yung mga tira tira-tira naming carny guys. Mga ka-wonder. Ito, ka-wonder. Ito oh. yung, ano, life namin sa province bukag ay bukag <laughs> bukag ang sita mo kita loy ay pasensya na guys ito malo. ito bunot o guys yun yung pangyaw guys hindi uling kundi bunot bukog Buko. ay palis guys balik taro na ako guys ang inihaw guys luto luto naman to guys Ayan. ay Alanganin pa manlo eh. Hindi uh, pa. Oh, Sige lang balik na rin. Mapagod ba? Ah, oh, mapagod. guys. Ito yung live sa province, guys. Napagdo na, guys, yung ano, napagdo. <laughs> My gosh. Guys. Kawander, tinuyo yung kawander. Hahaha. <laughs> <laughs> Ay guys, oh. Uh, yan yung tunay.